Biyernes ng gabi, kasalukuyan kong ginagawa yung research paper ko sa Philo nang bigla akong mapatingin sa bintana sa kabilang building. May tao na pala doon. Siguro magdadalawang taon na yatang bakante yung unit na yon sa bandang seventh floor sa kabilang building. Paano ko nalaman? Katapat kasi ng kwarto ko yung isang bintana sa unit na yon. Madalas patay ang ilaw at sarado ang mga bintana. Kaya medyo nagulat lang ako nang nakita kong nakabukas na ito saka may naaaninag akong liwanag. Mabuti naman at may lumipat na. Sayang din ang unit na yon kung hindi rin mauupahan. Mabubulok lang. Katulad ng mga abandonado o matagal nang hindi okupado, ay may mga kwentong bumabalot sa unit na yon. Ang sabi ng mga nauna dito ay babae raw ang nakatira doon. Maganda, artistahin, mabait at hindi suplada. Sabi ng mga guard ay palangiti ito at hindi nakakalimot bumati. Kaya naman laking gulat nila sa sinapit ng dalaga. Nangyari daw ito bago kami lumipat. Dahil maganda ay marami itong naging manliligaw. Pero wala raw sa isip nito ang mag-boyfriend. Naalala ko tuloy yung naging usapan namin ni Kuya Gary, isang security guard na nagtatrabaho doon. Kuya Gary, siguro maganda talaga yung babaeng nakatira sa unit sa seventh floor.
Oo. Hindi lang maganda, mabait pa. Sayang nga at ganun ang sinapit niya.
Bakit? Ano bang nangyari sa kanya? Isang pulang Honda Civic ang pumarada sa tapat. Dalawang lalaki ang nagmamadaling pumasok sa kondo.
Good evening po, sir. Saan po tayo? Sa seventh floor. Uh, sino po ba ang sadya nila? Bakit ba ang dami mong tanong, ha? Uh, sorry mga sir, S O P lang po.
Tila hindi ito nagustuhan ng lalaking nakasuot ng itim na t-shirt at pulang cap. Nilapitan siya ng kasama at may binulong. Huminga ito ng malalim saka nagsalita.
Si Kara. Si Kara ang pupuntahan ko. Okay na ba? Ah, si Ma'am Kara. I D na lang po mga sir.
Padabog nitong inilapag ang I D sa may counter. Agad naman niyang isinulat ang pangalan sa logbook saka niya ibinalik sa lalaki. Hinabol pa siya ng tingin nito bago pumasok sa elevator.
Kara, buksan mo to. Mag-usap tayo.
Umalis ka na, Jeff. Wala na tayong dapat pag-usapan.
Sige na, Kara. Buksan mo na to. Mag-uusap lang naman tayo eh. Pagkatapos nun, aalis na ako. Promise. Hindi na kita guguluhin pa.
Pero isang malaking pagkakamali ang pagbukas ni Kara dahil agad siyang pinukpok sa ulo dahilan upang makaramdam siya ng hilo at tuluyang manghina. Wala nang nagawa ang dalaga at tuluyan nang naisakatuparan ni Jeff ang kanyang maitim na balak. Matagal na palang nanliligaw kay Kara ang binata pero wala talaga siyang pagtingin kay Jeff. Hindi nito matanggap ang pagtanggi ng dalaga at kung sino-sino ang pinagseselosan nito kahit wala siyang karapatan. Matapos magawa ang kahalayan, ay nagmamadaling umalis ang mga ito na siyang ipinagtaka ng guard kaya naman agad nitong tinungo ang unit ni Kara. Doon ay tumambad sa kanya ang humahagulgol na dalaga. Nagtungo si Kara sa presinto para magsampa ng reklamo. Pero dahil maimpluwensya ang pamilya nila Jeff, ay naging mabagal ang gulong ng hustisya. Hanggang sa madalang na ang naging paglabas ni Kara sa kanyang unit. Madalas pa itong tulala at wala sa sarili, na kung hindi pa nakita ng mga maintenance ay baka nahagip pa ito ng paparating na sasakyan. Kawawa naman pala siya, ano? Pero di ba sabi mo eh kalunos-lunos ang sinapit niya? Ang ibig kong sabihin, Kuya Gary, paano ba siya namatay? Saglit na natigilan ang gwardya. Saka ito nagsalita.
Winakasan niya ang sarili niyang buhay. Nagbigti siya sa tapat mismo ng bintana.
Muli akong nagbalik sa kasalukuyan. Nabaling ang tingin ko sa may bintana. May babaeng nag-aayos ng kurtina. Dumungaw ito saka nagtagpo ang aming mga mata. Bigla siyang ngumiti saka siya nawala. Grabe, ang ganda niya. Kahit gabi na ay nagniningning ang taglay nitong kagandahan.
Ilang gabi pa ang lumipas ay madalas kong nakikita yung babae sa may bintana. Palihim lang ako nakatingin hanggang magtama muli ang aming mga mata. Agad akong umiwas ng tingin saka maya-maya kumaway. Isang matipid na ngiti lamang ang kanyang naging tugon. Sa paglalim ng gabi ay bigla akong nanaginip. Nasa may sementeryo daw ako at may hinuhukay na puntod. Maya-maya pa ay may kamay na lumabas galing sa lupa at ako'y sinakal. Pilit akong hinihila pa ibaba. Nagpatuloy ako sa pagpupumiglas hanggang sa kusang bumitaw yung kamay. Habang hinahabol ko ang aking hininga ay may babae sa aking likuran. Hindi ko maaninag ang kanyang mukha pero nakasuot siya ng bulaklakin na bestida. Mahaba rin ang kanyang buhok na nakalugay lagpas balikat. Lalapitan ko sana siya pero bigla siyang nawala. Nagising akong pawisan at uhaw na uhaw. Tumayo ako para kumuha ng tubig nang bigla akong natigilan. May mga bakas ng paang may putik sa sahig. Sinundan ko yung bakas at nakarating ako sa katabing building sa may seventh floor. Binuksan ko yung pinto. Madilim ang kwarto. Walang tao. May narinig akong panaghoy ng babae. Waring humihingi ng tulong. Nakita ko yung babaeng walang muka sa may bintana na akamang tatalon. Pero imbis na siya ang nahulog, ay ako ang bumagsak. Duguan at dilat ang mga mata. Kinabukasan, nagpunta ako sa guard para mag-usisa tungkol sa babaeng bagong lipat. Pero laking gulat ko nang sabihin niyang bakante pa rin yung unit. Imposible, Kuya Gary, kasi gabi-gabi ko siya nakikita sa bintana.
Wala talaga nakatira doon. Gusto mo, samahan pa kita sa unit. Baka nagpapakita sa'yo yung multo ng babaeng tumalon. Actually, may mga naririnig din ang mga katabing unit na kaluskos tuwing madaling araw.
Biglang nagsitayuan ang aking balahibo. Nakaramdam ako ng malamig na hangin sa paligid. Para bang may kasama kami ni Kuya Guard sa loob. Lalo na sa may banyo. Kaya naman nag-aya na akong lumabas.
Kinagabihan, sa takot ko, hindi ko binuksan yung bintana. Pilit kong nililibang yung sarili ko para hindi ko maisip yung babae sa katapat na unit. Muli niya akong dinalaw sa aking panaginip. Doon ay isinama niya ako sa nakaraan at nasaksihan kong lahat ang nangyari. Nakita ko ang kahayupang ginawa kay Kara. Walang Jeff sa kwento. Hindi rin nagpakamatay si Kara. Hindi siya nagbigti. Pinatay siya. Malinaw na malinaw ang mukha ng salarin. Maingat kong pinagplanuhan ang lahat at nagtungo ko sa banyo para tungkabin ang sahig ng unit ni Kara. Nakita ko ang mga ebidensya na magdidiin sa sospek. Pero bago pa ako makaalis ay bumukas ang pinto. Kuya Gary!
Anong ginagawa mo dito? Sinasabi ko na nga ba at hindi ka pa rin titigil sa kahibangan mo. Halika at dadalhin kita sa pulis.
Sige, dalhin mo ko nang magkaalaman kung sinong pumatay kay Kara. Bakas sa mukha ni Kuya Gary ang labis na pagkabigla. Bago pa man ako makatakas ay mabilis niya akong sinakal. Tulungan niyo ako. Nahihirapan na akong huminga. Papikit na ako nang sumulpot ang kaluluwa ni Kara. Siya yung babae sa bintana. Siya rin yung babaeng walang mukha sa panaginip ko. Nagpupuyo sa galit ang kanyang mga mata. Nagulat ako nang binitawan ako ni Kuya Gary at tila ba nawawala ito sa kanyang sarili. Bumukas bigla ang bintana at bigla siyang tumalon. Nagsidatingan ang mga pulis at ambulansya. Marami silang mga tanong. Ibinigay ko yung ebidensya at sinabi ko ang lahat. Pero syempre, hindi naman sila naniniwala sa multo. Bahala sila. Basta ang alam ko, matatahimik na sa wakas ang kaluluwa ni Kara dahil nakamit na niya ang hustisya.